Magandang hapon, Shine at Jeromel.
Magandang hapon po, attorney.
Magandang hapon po.
Andyan po tayo sa Zamboanga ngayon.
Yes po, ako po taga Zamboanga po.
Okay. Ito po, online selling po, no? Nakakita kayo. Saan particular po sa online? Marketplace?
Facebook Marketplace po.
Facebook Marketplace, okay. Tapos, ano po, nakausap nyo? Di ba minsan online selling, i-introduce niya? Ganun po ba?
Yes po, bali po nakita po namin yung post niya through Marketplace and then yun po, nagka-interesado po kami, nagkausap sa Messenger. And after po masend namin yung cash through GCash, doon na po niya kami di-block.
Oh, sige. Maliwanag, ano, na Shine, ano, hindi ano ito, hindi yung live selling na yung may tao nagsasalita.
Yes po. Yes po, hindi po live selling, sir, attorney.
Okay. Okay, nag-post lang siya na sinabi niya, binebenta niya itong iPhone online, tapos may presyo, ganyan. Tapos, nag-communicate na kayo through Messenger.
Yes. Yes po, attorney.
Tapos, binigay niya na kung paano niyo babayaran through GCash at kung paano niya ipapadala sa inyo. Ganun po ba?
Yes po, attorney.
Di ba minsan meron pang tinatawag natin na meet up?
Opo.
Hindi na yon, hindi na nangyari yung meet up.
Hindi po nangyari, attorney, kasi nasa Zamboanga po ako and taga Davao po yung scam.
Paano mo raw makukuha? Base sa usapan nyo?
Bale, through LBC daw, attorney.
Through LBC.
Yun yung sabi niya. Yes po.
Okay. Naniwala ka naman at binayaran mo.
At first po, attorney, naniwala po kasi lahat ng pinapasend ko sa kanya, yung mga valid IDs, ganon. Sinesend niya naman po pati yung cellphone. Pero na-found out ko po na hindi po pala yung tao na yon yung nasa profile. Bale, identity theft po.
So may involved tayo rito na identity theft. Ginamit niya yung identity ng ibang tao, yung ID ng ibang tao.
Yes po.
Okay. At sabi mo, nung nakapagbayad ka, binlock ka na niya.
Yes po.
So pagkatapos nun, nung binlock ka niya, anong ginawa mo?
Yung ginawa ko po is, hinanap ko po yung name nung nakalagay sa valid ID. Tapos doon ko po na-found out na yun po yung nanakawan ng identity. Bale, hindi po siya yung nasa profile ng scammer.
Okay. Nakausap mo ba mismo yung tao na nandoon sa ID na binigay sa'yo?
Yes po, attorney.
Anong pangalan niya?
Christian Miao po.
Christian Miao. So nung nakausap mo mismo, ano, nakausap mo siya personal o sa messenger din?
Yes po. Sa Messenger po, attorney. Bale po, yung ginawa ko po, chinat ko po yung isa sa mga family members niya po. And then, doon po, tumawag po siya through video call at saka nagpaliwanag po siya na hindi po siya yung scammer na yun.
Okay. Ah, pinaliwanag niya sa iyo na ginamit lang yung identity niya.
Yes po.
Ah, maliban sa iyo, meron pa bang mga ibang nagrereklamo tungkol sa tao na ito?
Yes po, yung kasama ko po ngayon.
Naloko ka rin, Jerome.
Yes po.
Ah, okay. Ganun din ang parang modus na sinagawa sa iyo.
Yes po.
Sa marketplace din. Ano ang binebenta naman, Jerome?
Mga ano po, cellphone po na iPhone.
iPhone, katulad nung kay Shine. Tapos, ganun din, pinadalan ka rin ng ID na nagngangalang Christian Miao?
Yes po. Yes po. Yes po, nagbigay din siya ng valid ID na nagngangalang Christian Miao.
Okay. Tapos, ganun din, ang, ano mo, tinawagan mo rin tong Christian Miao at dininay niya rin na siya yon.
Yes po.
At sinabi niya rin na biktima siya ng identity theft.
Di, yes po.
O, maliban doon, ano pa isinagawa niyo yung mga hakbangin para maireklamo ito?
Ako po, attorney, before po ako nag-proceed po dito, nag-try po ako nag-call sa 911 and then binigay po nila sa akin yung number ng anti-cybercrime. Tapos napunta po dito sa anti-cybercrime ng Zamboanga City. And then sabi po sa akin magreklamo daw ako sa GCash and ginawa ko po yun kaso hindi na po daw mariretrieve yung money. And after ko po yun ginawa, bale tinawagan po ako ulit ng anti-cybercrime dito sa Zamboanga City pero hindi na po naka-update ulit.
Yung account, yung GCash account, wala na.
Apo.
Okay. Maliban pa daw doon, ano raw pa ang dapat mong gawin, sabi ng PNP Anti-Cybercrime Group.
Hindi na po nag-update po ulit.
Okay. Magandang hapon sa iyo, Mr.
Magandang hapon din po.
Christian Miao.
Magandang hapon din po.
Totoo ba na hindi ikaw yung nakipagtransaksyon dito kay Shine Perez at Jeromel Teo?
Yes po. Actually po, February 19. So, nagbigay yung mga kuya ko at saka yung mga tito at tita ko ng pera kasi coming February 21, birthday na ko, birthday ko po.
Opo.
Tapos, nagtayo po ako ng sari-sari store, tapos busy man po ako kasi school pa din, nag-school pa ako, tapos yung kapatid ko yung pagtitindahin ko sa sari-sari store ko.
Mhm.
Tapos nag-chat ako sa kanya. Sabi niya na, kasi nakita ko sa marketplace na, ay, stalk ko muna siya na since 2020 daw, o iPhone seller daw siya since 2020. So marami naman siyang followers. Tapos sabi niya sa akin, maghingi daw siya ng konti na down payment. Sabi ko nga, pass muna ako dyan. Gusto ko meet up kasi Davao to Tagum, mabilis lang ang puntahan o halfway lang ba kami. So ang gusto niya, mag-down daw ako. Sabi ko nga, ako naman na, ayaw ko lang sa mga scammer. So hindi ako nag-down. Sabi ko pa sa kanya nga, actually miss, yung bilihin ko po yung phone mo, i-give ko lang po yan sa kapatid ko. Kasi naka-iPhone 14 Pro Max po ako. Gift ko lang yan sa kapatid ko.
So Christian, ibig mo sabihin, biktima ka rin ng scam.
Opo. Sabi pa niya po na mag-send daw ako ng valid ID. So nag-send naman ako kasi sabi ko nga hindi ako scammer o sure buyer ako kasi mura lang kasi yung iPhone niya. So ayaw ko talagang mag-down kasi iwas na talaga ako sa scam.
Christian, madalit sabi, yung ID na pinadala mo, ginamit niya sa pang-i-scam kay Shine at kay Jeromel.
Yes po.
Shine, Jeromel, nag-compare ba kayo ng ID na binigay ni Christian doon sa scammer? Yun ba? Iisang ID lang?
Yes po.
Yes po.
Okay. So ngayon, may establish na natin kung paano napunta doon sa scammer yung ID ni Christian. Si Christian pala ay nabiktima rin. Dahil bumibili ka, Christian, doon. Kaya lang, nagkamali ka, pinadala mo yung ID mo na siya namang ginamit nito sa panloloko kay Shine at kay Jeromel.
Yes po. Yes po.
Okay. Huwag kayo magagalit, ano? Bakit parang ang bilis naman ninyo magtiwala? Dahil ba sa mura? Mura yung cellphone?
Sa case ko po, attorney, nagtiwala po ako. Though first time ko po, hindi po ako mahilig sa marketplace. Nagtiwala po kasi nag-send siya lahat ng pinapasend ko sa kanya, yung mga cellphone, battery health, and anything. Tapos nag-send pa siya ng valid ID. So, doon parang medyo nakampante po ako.
Ayun. Tapos ito yung ID nga ni Christian na isa rin na loko niya.
Opo.
So nagdugtong-dugtong na ito ang panloloko niya.
Opo.
Pero up to now, hindi pa rin natitrace. Christian at Shine at Jeromel, wala pa rin tayo. Hindi pa rin natitrace yung tao na yon.
Hindi.
Attorney, ang yung name niya nung una po, Hana. Tapos baba ng profile. Last time kasi stalk ko yung profile niya, isa lang.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Police Lieutenant Wallen Mae Arancillo, magandang hapon po sa inyo.
Attorney, magandang hapon po at magandang hapon din po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa programa ninyo.
Okay. Nandirito po sa atin ngayon na nasa video call po si Shine Perez, si Jerome Teo, at si Christian Miao na mga pawang biktima po ng cybercrime po, no? Yung mga scammer po na nagbebenta ng kung ano-ano sa marketplace po. Sa Facebook ito, no? Facebook Marketplace pa ito.
Yes po.
Opo. Ngayon, ang layunin po namin, Tinyente, eh, paano po natin ma-educate ang taong bayan, ang ating mga kababayan, para hindi ho sila mabiktima nitong mga ganito po ng mga scam.
Po.
Yes po, Attorney, nakakalungkot naman po na marinig at malaman natin na meron na naman tayong mga kababayan na nabibiktima ng scam and online illegal activities ng mga scammers na ito. Ang pwede po natin gawin dito, una po, sa mga nabiktima po ay maaari po silang dumulog sa amin dito sa PNP Anti-Cybercrime Group. Dalhin lang po nila yung mga documents na maaari natin gamitin as evidence. Ito po yung conversation, yung mismong account na screenshot ng account na ginamit ng scammer, and also po kung meron man pong transaction doon na ginamitan ng e-wallet or any bank accounts po, ay pwede din nila pong i-secure yung copy nun and nung mga receipts na po na yun. Dalhin lang po nila dito sa amin para matulungan namin sila. And sa mga kababayan naman po natin, paalala po lagi ng PNP Anti-Cybercrime Group, doon lang po tayo mag-order or makipag-transaksyon sa mga official na mga accounts ng mga online shopping sites para po kung ito man po ay may customer service, para man po kung meron man po tayong reklamo, ay meron pong customer service na pwedeng tumulong po sa atin at mag-assist regarding po sa complaints natin. And also po dito sa Facebook, sa mga social media platforms, mas mainam po na mag-ingat tayo doon sa mga online transactions natin. Alalahanin po natin yung mga scammers na yon ay pwedeng mag-grab lang din ng mga posts, and also po, pag nakapagbigay po tayo ng mga identification cards, yung mga financial or personal information po natin sa kanila ay maaari po nilang gamitin ito sa mga online illegal activities din po nila. Kaya pinaka-importante po sa lahat, huwag po tayo basta-basta magbigay ng mga personal and financial information po natin.
Dapat tandaan nila, if it is too good to be true, it's not true. Ganun po eh, no? Kaya nga naitatanong ko po kanina, bakit kayo naengganyo dahil ba mura? Yun ang katanungan ko kanina, eh, hindi po ba?
Parang red flag na yon pagka sobrang mura ng isang item at online binebenta.
Yes po, attorney, tama po kayo dyan. Yan po talaga yung isa sa red flag ng mga online selling scams. Since nga po, ito yung mga scammers na to ay kadalasan nag-grab lang ng mga photos dun sa mismong legit na mga companies or mga posts. And also po, nire-repost po nila ito at pinapababaan yung mga prices. Kaya po doon po na e-entice or nalulure or naniniwala yung mga kababayan natin. Kaya kadalasan po sila ay nabibiktima. Kaya be aware po and beware po doon sa mga too good to be true offers. Kasi po ito po ay isa sa mga social engineering tactics ng mga cybercriminals. Kasi nga po, attorney, sa ngayon, kung nag-e-evolve po yung technology, ito yung mga techniques or tactics ng mga cybercriminals ay nag-i-improve din. Kaya pinag-aaralan talaga nila kung paano sila makapanloko ng kapwa.
Yan. Kalungkot-lungkot man, pero sana magsilbing aral to sa atin lahat, ano? Shine, Jeromel at Christian. Ito, sa aspeto ni Christian, biktima pa siya ng identity theft. Ngayon nga pala, madiscuss po natin, Tinyente, no? Pagdating po doon kay Christian, ano, meron pa po isa pong crime na nakumit, ano po, yung identity theft, ano?
Yes po, attorney, tama po kayo. Aside po sa na-commit niya po na violation din sa swindling or estafa po in relation to Section 6 of Cybercrime Prevention Act po, ay nag-commit pa din po siya ng violation po doon sa identity theft.
Opo.
And ito po yung sa pagkuha niya, na paggamit niya ng mga ID and also po nung pangalan nung mismong nabiktima rin. At ina-advise din po natin yung mga nabiktima, most especially dito sa cyber-related identity theft, na pumunta din po sa amin dito para ma-assist po siya namin regarding po sa complaints nila na ito.
Sila Shine at sila Jeromel nasa Zamboanga po. Meron po ba tayong sangay doon? Meron po ba tayong branch ng PNP Anti-Cybercrime Group na pwede nilang puntahan? Eh, baka hindi na ho sila makapunta rito sa atin, sa Camp Crame po, ano?
Yes po, attorney, meron po kaming Regional Anti-Cybercrime Unit 9. Ito po sa Camp Batalya sa Kawakawa, Zamboanga City po. Pwede din po ako mag-provide sa inyo ng address and number po nung pwede nating tawagan at kontakin po doon. And ako po mismo mag-e-endorse at mag-recommend din po ng mga complainants natin nang sa gayon ay ma-assist sila po.
Okay, maraming salamat po, Tinyente.
Shine, Jeromel, and Christian, aasistihan namin kayo sa paghain ng statement, no, para masimulan na natin yung investigasyon patungkol dito. Pero lesson learned ito, hindi lang sa inyo, kundi gayon din sa mga listeners and viewers natin na huwag basta-basta magtitiwala. Di ba, Attorney Dan?
Opo, opo, opo.
Opo. Salamat po. Magandang hapon po.